Ayos ka lang ba?
Ikaw, okay ka lang? Ha?
Ayos lang ako.
May dugo ka.
Xu Nian, alam mo ba kung anong pinakang kinatatakutan ko? Ang kinakatakutan ko ay masayang ang oras. Mula nang magustuhan na kita, ang dami ko na nasayang na oras. Ayoko masayang pa ang oras ngayon. Xu Nian, buong buhay kong papatunayan na ikaw lang ang pinakamamahal ko.
Grabe, niligtas mo na lang ako. May dala ka pang singsing.
<laughs> Xu Nian, papakasalan mo ba ako? Sayang. Konti na lang, matatanggal na sana natin si Guming yan eh. Hindi ko inaakalang isang baliw na babae ang makakapatay kay Guming yan. Pero ang tiyak, si Xu Nian ang kahinaan niya. Matagal na natin hinihintay. Panahon na para isara ang lambat.
Ganda ba?
May isang tanong pala ako sa'yo.
Ano yan?
Ang ganda-ganda mo sa wedding dress na yan eh. Gusto kong ako lang maka-appreciate niyan.
Ang landi. Baka may tao dito.
Tabingin mo yung belo. Ayusin ko. Oh. Dugo.
Guminya. Guminya. Guminya! Bisit ka! Bisit ka! Sinisindak mo naman talaga ako eh. Bakit ganyan ka?
Sana kasal na talaga natin ngayon eh, no? <laughs>
Andyan na! Ba't ka nandito?
Iba talaga pag may babae sa bahay eh, no?
Anong meron sa'yo?
Bakit? Pareho kayo ni Mingyan. Ayaw mo ba akong tawagin uncle?
Ganun tawag ni Mingyan sa'yo, ganun din ang itatawag ko.
Talaga magkapatid kayo. Pareho ang ugali.
Ang ibig mong sabihin?
Upo ka. Pakitignan mo muna tong ulat. Ipapaliwanag ko sa iyo ang nilalaman niyan. Iyan ang genealogy test ni Mr. Gu. Kita mo, nakasulat dito. Ang posibilidad na matukoy ang ugnayan ng 99%. Ibig sabihin, dugo ka ng pamilya Gu. Anak ka ng kapatid kong si Gu Hongse.
Anong kabalastugan niyang papel lang? Bakit kita paniniwalaan?
Alam kong sa ganitong oras ko sinabi sa'yo, tiyak kaya mong maniwala. Pero, hindi lang to basta-basta patunay para sa akin. Dapat kilala mo ang babaeng ito. Nanay mo eh, hindi ba? At itong isa, si Gu Hongse. Mahal na mahal nila ang isa't isa noon. Sayang at pinagbawalan ng matanda naming ama. Pero di naglaon, pinakasalan ng nanay mo si Sutao at pinanganak ka. Pagkatapos ng kasal, nawalan sila ng ugnayan sandali hanggang sa muli magkita 10 taon na nakalipas. At oo, nagpa-follow up ako noon sa kapatid ko. Kinunan ng litrato ang relasyon niya kay Song Yusi. Kaya sa nangyari noon, ako ang higit na nakakaalam. Si Song Yusi, nagboluntaryo siya. Isa lang siyang babaeng walang pakundangan.
Si Mama. Hindi inosente. Ako nga talaga, anak ni Gu Hongze.
Kasalanan to mismo ni Song Yusi. Pero kawawa ka. Na-in love ka pa rin sa half-brother mo. Pero buti na lang, nalaman bago ang kasal. Kung naghintay pa hanggang ikasal kayo ni Mingyan, trahedya talaga ang taong yon. Senyor! Mingyan, may gusto ko sabihin sa'yo. Malalaman mo pagdating mo. Hintayin kita sa bahay.
Oh, ba't ka pupunta?
Pa, bilisan mo, sabihin mo sa akin. Ako ba ang tunay mong anak?
Ano nangyari sa'yo, ha? Bakit mo biglang tinatanong yan?
Mahalaga sa akin ang bagay na to. Nakikiusap ako. Sabihin mo lang ang lahat ng alam mo. Okay?
Sige. Masasabi ko sa'yo. Pero pagkatapos ito, marami kang kailangan pasanin mag-isa.